we have to stop this. This is getting serious by the day. So online gambling must, not should, must be stopped. Pero definitely, it is the job we can only recommend to Malacanang, to the executive, our position right now kasi wala pa po tayong batas. But given the chance, definitely, kung tatanungin niyo ako, ayoko na ng online gambling. Exactly. I mean, sinasabi ng executive because may mawawala yung kanilang uh, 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 uh yung income, of course. Uh, we understand that. But we also have to weigh yung, yung cons, di ba? Yung effect, social effect. Yun yung ay nabanggit ko sa inyo, mga bata, hindi na nag-aaral ah uh, hindi umahambot ng sweldo sa bahay, panagsweldo si mister. Mga tao, imbis na magtrabaho, nandun, pumunta ka sa palengke, nagpipindot-pindot nag, uh, ng papiso-piso na... na uh, sa slot machine, yung scatter yun ang mga suuso ngayon eh scatter uh, sabong eh mabuti pa ito mga ito, legit eh yung online sabong, il illegal eh di ba? Sir, so pag nag-meet po kayo sa committee um, Hello, hello. Check. Ito. Ito na. Sir, pag nag-meet kayo sa committee as chair, you will recommend to conduct hearings on online gambling I would like to hear sa lahat ng member, what's their opinion uh, what do you think lahat sila tatanungin ko for now kasi I believe I had uh, Senator Bongo and Senator Bato Del Rosas vice chair and then Senator Rafi as member alam ko sino pa magpapalista. And I'll definitely ask them anong position because I will tell them upfront my position is and I will say ito ang problema natin ngayon, ba? We need to stop this. But kung mayroon ko kontra, sabihin ko I want to listen, I want to hear. Ano ba yun? Kasi kung sasabihin na uh, uh, kita ng gobyerno, we we understand that. Pero kung mas marami naman yung negative effects sa positive Pati ba patitigil, di ba? Maraming nasisira ang buhay, nalululong, nagkabaon-baon sa utang. hindi uh, na nag-aaral yung sinanla ng mga gamit sa bahay. Things like this, di ba? So, and siguro kailangan talaga pag-usapan. Alright? Dahil, alam ko sa executive, we have to convince executive habang wala pang batas. Na, Sir, we have to stop this. We, we've heard naman the pronouncement of the president. Tama naman siya. Pag pinutol natin, sabi ng Pagcor, a underground. Case in point, online sabong. Walang online sabong, pero paano yung isang mambabatas na nakapanood ng online sabong? Bawal yun. Ibig sabihin, nag-ooperate online sabong. Itong online sabong na ito, hindi nagbabayad sa PAGCOR, hindi nagbabayad ng taxes nating, di ba? So, nasasayang. Nakakalungkot nga eh, yehey palakpakan na sana, di ba? Nawala ang pogo. Pinalitan naman ng pigo. O sa kung titignan mo nga, mas okay sana eh. Mas okay pa yung Pogo because Pogo, ang biktima lang noon, mga Chinese, hindi Pilipino. Dito ngayon, Pilipino, tayo. Kasi hindi naman natin ma-access yung Pogo. Sila-sila lang doon sa China. na Nakakapaglaro ng, ng casino, ng what, what have you, slot machine doon sa Pogo. Philippine Offshore Gaming Operations. Sir, ito ang gusto ninyong ilagay Yeah, exactly. Definitely. Dapat meron tayong executive order, siguro. Pero we have to uh, we have to recommend to the president. Pero before that, I will have to talk to the committee. Where do we go from here? Dapat we're on the same page, di ba? Hindi pwede yung chairman ayaw, pero ilang members ko hindi. Dapat unanimous. Decision natin para malakas lakas. Sige, we go to the president. We go to Malacana. We go to Chief Senator Chief. Senator Chief, ito ang posisyon ng committee. Habang wala pang EO, wala pang one na, na definitely the committee on games and amusement is uh, against online gambling. Sir, Senator, sir, uh, regulation po tingin niyo. kahit na strict regulation. Well, Bago siguro yung regulation natin, sir, kailangan siguro muna mag-usap-usap lahat ng stakeholders. Eh magsalita ang pagkor ano bang meron dyan ano, anong, anong pwede mong masabi pa, paano ma-regulate? Mare kakausapin natin Department of Finance magkano ba mawawala kung regulation pipilitin natin regulation magkano mawawala pero at the same time may mga ibang stakeholders parents church uh, educators kasi mga bata hindi na pumapasok eh lahat ng ito di ba kailangan natin tanungin okay Nailatag na ng pagkoryong yung kanyang Itong gagawin natin na uh, chairman Sasabihin na DOF itong kailangan natin Pag pinasara mo mag underground yan Wala tayong kita Let's ask the church What's your stand? Uh, how do we solve this? Let's ask the parents Association of parents Parents, teachers, etc. Let's, let's, let's ask everybody Yung mga stakeholders dito di ba? Let's ask the kabataan, the youth di ba? Ano sa tingin nyo? How, how do we solve this issue? Hindi lang kasi ito problema ng gobyerno eh This is not only the problem of the government. It is the problem of everybody, every parent, every lawmaker, lahat eh. So kung maghahanap tayo ng regulation, dapat yun talaga maayos, di ba? Sir, si sir, sorry, makulit. Just to be cl uh, clear lang. So kayo po personally, you want a hearing on online gambling? I, I want, to, yes, I want a hearing. Kasi wala pa naman ko. I, I really want a hearing. Pero, and then, im immediately, siguro by next week, uh, as early as Monday or Tuesday, I will conduct a hearing on this matter. I'll call PAGCOR, I'll call the Department of Finance. Sir, sir in the interim, kung habang wala pang batas, wala pang executive order from the president, gusto nyo rin ba, parang sense of the Senate, just to express the sentiment of the chamber regarding this. Exactly. We, that's, what, that's what we're going to do, sir. Actually, very frustrating. Nagbigay ng instruction si pag Chair Altenko na bawal na yung mga advertisements sa mga sugalan. Pero nandyan pa rin. Marami pa rin ako nakikita sa mga billboards, sa sugalan, mga bet na yan. Okay. Sa mga social media, lahat. My kids they, they, they watch YouTube. Di ba? May mga anak tayo nag-YouTube. Nag so, nakikita yung sugal na yun. malay natin, ta tayo ngayon, nandito tayo sa Senate, baka yung anak na natin sa school nag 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 uh, nag i -scatter. Oh. Walang, walang, walang parameters eh. No control. Isa pang kinakasama ko na loob. Bukod doon sa mga advertisement, na ika nga pinopromote pa ng mga artista dapat iban yun. pangalawa yung Gcash Jesus Mario si Pay Maya sila pa mismo ka kasi Gcash pwede ka maglaro papiso-piso what in the world di ba It's, it's really bad. Sir, just to clarify lang. Bale, maghihiring muna kayo, sir, bago kayo magkaroon ng stand sa committee nyo, bago kayo maga audience sa Pangulo. Yes, for an EU. we will Tama we'll po ba, do sir? that Kailangan unanimous kami And I believe I can convince uh, all the members Kasi si Senator Rafi Nag-file na siya ng bill eh, Na uh, ban on uh, Gambling, online gambling Tapos yung mga kasamahan namin Nag-file nag na rin si uh, sa Senator Villanueva So, wh what I'm saying My point is uh, Pag-uusapan namin And then uh, we will Um Uh, definitely we will uh, uh inform uh the senate itself and then the, the president will will go up there and as first, of course party of party. course i i want to hear siempre i want to hear my eh baka sabihin naman mga kasama ko hoy oh, hindi lang ikaw ang tao diyan sa committee na yan may mga vice chair ka rin may mga may mga members din i, I want to hear pero i can tell you i can convince these people mm -hmm. i can convince yung to vice chair and then a couple of members, I can convince them. Now our stand will be no to online gambling. Sir, according to Finance Secretary Ralph Recto, sa ngayon, ang nagdo-dominate yung illegal online gambling, about 60%. So ang kanilang kinukonsider na option, una, higher Pagkor fees and franchise charges, additional taxes to be imposed by the BIR, and then broader regulation including requiring license operator to list on the Philippine Stock Exchange. Your comment? ang problem kasi dyan, ma'am, pag tinaasan mo dyan, napag-aralan ko na eh, pag tinaasan mo, mag underground eh. Too, too much, too expensive na eh. Take the case in Pogo. Sa Pogo, ganun, di ba? Tinaasan ang BIR, may, meron siyang binabayaran monthly sa Pagcor may binabayaran siya sa BIR, sobra-sobra, 3%, 3% dito sa kabila. Yung iba, nag-underground ng na mga Pogo. Di ba? pinasara lahat, 100% nang maging underground yung online exactly, gambling. Exactly, yun din yung sinasabi natin. E sinasabi na ba, eh, well, papahuli natin, hindi effective eh. Everybody knows that. Our law enforcement is not so, I mean, effective. Huhulihin ng police, bukas makalawa, nandiyan na naman. Huhulihin ng NBI, bukas makalawa, nandiyan naman. Di ba? kaya ng law enforcement? No. So sir, pag naging total ban, wala kayong concern na baka nga lahat na mag-underground? Kaya nga dapat pag-usapan sa committee. Where, where do we go from here? Okay, ako yung sinabi ko ng statement, sa, sa akin yon. pag tinanong mo akong right now, I say total ban on online gaming. Total ban on online gaming. Kasi naman ma'am, pwede naman silang pumunta. May, di ba may mga halos lahat ng kanto ay may mga maliliit na kasino. Hindi lang pagko may mga maliliit dito sa Tomas Morato na lang sa, sa Timog na lang. Dalawa yung casino uh, diyan. Pag cross mo 200 meters may isang small casino na naman. You just have to go there nasa nasa sa internet yung casino. Lahat naman na eh, hindi lang pagko. hindi mo na kailangan pumunta sa Okada, hindi mo na kailangan pumunta sa Soler o sa sa uh, Resorts World kasi na kung saan-saan yung casino ngayon eh. Mas maganda nga ho yung ganun because of the fact na at least dito, na hihingan ka ng ID ng mga gwardiya. Eh dito sa online, wala eh. Dito, walang parameters. Hindi rin makontrol. Hindi makontrol ng, ng to, to admit, hindi rin makontrol ng pagkor. As that's the thing. Sir, um, pa-clarify lang ulit. So, kayo po uh, is for total uh, yes. ban. Uh -huh. But you're open to Uh, to, to, to hear the arguments ng mga nagsasabing mas makabubuti po yung regulation. Kaya nga po, ma'am, we want to go on a hearing, di ba? And invite all the stakeholders, di ba? We want to listen sa Pagcor and then sa DOF, yung uh, representative ng executive branch. Then probably siguro isang uh, youth organization, okay? a uh, uh, Parent organization, school organization, A uh, church organization para lahat, di ba? Para, okay, kontra ko nito. Anong, anong sayo? Okay. what can you say about this? let let me hear you, di ba? Then from there, then we can talk, di ba? Kung talaga hindi po pwedeng itigil dahil kailangan natin ng pera which is talaga namang ever since, lagi namang uh, walang pera ang Pilipinas, laging bankrupt dahil hindi namang kayang tugunan ng Bureau of Customs and Bureau of Internal Revenue yung budget natin. So kung saan-saan humuhugot ngayon, particular din sa PADCO, yung mga ikang social services ng Malacanang, diyan kinukuha ng iba pang mga uh, social services ng pamahalaan. Kung kailangan talagang uh, i-regulate din, pag-aralan na mabuti, then let, let's put a lot of parameters there. Pero sa ngayon, wala kasi. Di ba? Pumunta ka, buksan ko ito, yung GCash ko, may sugal. Papaano po pa, tatanggapin ng anak ko yung pera niya doon sa probinsya ko nare? Ah, nakita niya yung games. Maglalaro ng games, di ba? Anong anong klase 'yon? Sana control mabalik lang po ako dun sa nabanggit nyo kanina na lawmaker na nakita allegedly watching e sabong. Do you think po uh, una reaction niyo po doon and kailangan po kaya ng disciplinary action doon? Bahala na po eh dito na po tayo sa Senate, uh, Congress po 'yun I believe, nasa Congress po 'yun. So bahala na po yung Ethics Committee doon na magdisiplin sa kanya. Pero very frustrating when I saw that we were in session, uh, we were on a break kahapon dyan sa lounge nung pinakita nung pinakita sa akin ng mga senador. Kilala mo ba ito? Sabi ko hindi ko mamukhaan. Pero oh, come on. Nandoon ka sa Congress. Oh, it doesn't matter kung boring yung botohan ng ng speaker. Magkantay ka. Trabaho mo yun eh. There's a time kung sugarol ka which is bawal, di ba? Sinabi na bawal pag government official ka magsugal. Eh kung talagang hindi mo matiis yung kate, eh, hintayin mo na lang, di ba? Hintayin mo hanggang matapos yung ikang uh, trabaho mo sa Kongreso or matapos yung trabaho mo sa gobyerno because pinapasweldo kami ng taong bayan ninyo para magtrabaho, hindi para magsugal. Nakakahiya naman. You pay us thousands and thousands and then magsusugal lang? Number two, bad example. Sinabi na nga ng gobyerno, bawal ang sugal. Bawal ka magsugal. Ba't ka nagsusugal? I, I hope uh, the, the Congress will do something about it kasi nakakahiya. Sir, dapat din ba iporsu yung nakita sa video kasi nga bawal ang, ang online sugal pero bakit meron siyang nasa cellphone Dapat tanungin yung, tanungin yung mababatas na yun. Anong site ba yan para maimbestigan and report it immediately. Report it immediately to PAGCOR, to the, to the police, to the NBI. Di ba? para masara yun. Pero maniwala ka hindi. Ay, uh, dalawa o tatlo yata na size ang tumatakbo pa. Sir, Sir, in and outside of the... Co sorry, Kuya. Uh, sorry. Sir, pero in and outside of Congress or Senate or public offices, di ba dapat di naman talaga nagpa-participate ang mga government officials? I mean, no. kailangan pa hubang i-remind yung mga kagaya po ninyo? Hindi, hindi ko ma maintindihan eh. I, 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 don't know. Uh, bakit kailangan nilang gawin yon besides di ba dapat naman pag naman ng pansin yung trabaho mo di ba it's working yun ang sinasabi natin this is the effect of online gaming pati sa mga private pati sa mga bangko, pati sa eskwelahan nagsusugal driver pag na traffic pati pati rider tumabi dahil umulan nag nag-scatter muna nakita oh, mo yan ganun kasama Sir, may info na kayo kung sino yung congressman? Eh, hindi ko sigurado. Baka pag nagsabi ako rito, mayari pa. Pero may, may nag... <laughs> sir, starts with left. Umarap na. <laughs> sir, tingin nyo dapat yung congressman na yun. Umami. umami na siya, umarap siya, mag-apologize sa... Sari. Hindi, dapat. No, ang, okay. ang, ang kuwan doon yung leadership, dahil kilala siya, di ba? Yung, yung siguro sa yung ethics, di ba? What, what's happening? Nakakahiya naman. Yung dalawa na yung isa, naglalaro yata ng poker. O billiard ba yun? kasi hal na halatang halata eh. Pero Senator, yun nga, hindi ba dapat ano, umamin na lang kasi lahat suspect naguhulaan kung sino. Para mapadali na din Para, oh, para mapadali ng buhay ng lahat. <laughs> Bilang former. <laughs> hindi ko kilala eh. Uh, <laughs> eh. Dapat ang tanungin natin yung sa Manila Times sa kumuha noon. So, pero yeah. Senator... Kasi tinakpa niya din nila. Ang distrito na lang. Bakpo, oh, yan ang problema. <laughs> party list? Party list Part lang? Party -list. Part list? Hindi ko alam kung party list siya. <laughs> <laughs> Pero kasama ko siya dati, I think. <laughs> <laughs> Sa 19th <laughs> Congress. Eh, <laughs> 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 19th Congress eh. Eh, hindi ako sigurado. Oh. <laughs> uh, Wala, pag binanggit ko, sabi ko. oo oh. <laughs>